Mga kababayan, sa gitna ng ulap ng usok na galing sa Malacanang, tayo'y nag-aaral ng bagong aral sa politika. Paano maging whistleblower habang nagdadala ng maleta na puno ng katotohanan o baka naman pera. Ako po si Lan ng #WokwithLan, ang inyong matagal ng tagapagtanggol ng katotohanan sa #WokwithLan. At ngayong gabi, tayo'y magdadissect ng pinakamalaking political earthquake ng 2025. Ang emergency press con Zaldy Co, ang banat ni President Bongbong Marcos Jr. kay Ate Imee, at bakit ang buong kwento na ito ay parang telenovela na produce ng ABS-CBN at GMA. Puno ng twists, betrayals at cliffhangers na magpapaisip sa inyo hanggang madaling araw. Una, bigyang pugay natin ang ating mga manunood sa Pilipinas mula sa mataong lungsod ng Maynila hanggang sa tahimik na baryo ng Bicol. Salamat sa inyong suporta. Sa United States, mga OFW sa California at New York, kayo ang ating mga sundalo sa abroad, patuloy na nagpapakita ng Pinoy pride sa Canada, sa malamig na Toronto at Vancouver. Panatilihin ninyong mainit ang dugo para sa bayan. Australia, sa Sydney at Melbourne, kayo ang ating mga kangaroo ng katatagan. United Kingdom, sa rainy London, huwag kayong pababayaan ng ang ulan ng korupsyon. Germany, sa Berlin, kayo ang ating mga engineer ng pagbabago. Japan, sa Tokyo, tulad ng bullet train, mabilis tayong magpatuloy. Hong Kong, sa mataong streets, kayo ang ating mga lion ng kalayaan. United Arab Emirates, sa glittering Dubai, panatilihin ninyong shiny ang ating pag-asa. At Italy ha, sa romantic Rome, love mo ang bayan tulad ng pasta mo. Salamat sa inyong lahat. Subscribe na kayo, i-like at maging member ng #WokwithLan para sama-sama tayong lumaban para sa katotohanan. Ngayon, simulan natin ang ating ilang mga minutong paglalakbay. Ito hindi basta balita, ito'y social commentary na may konting tawa, konting galit at maraming katotohanan. Una, backgrounder. Sino si Zaldy Co? Bakit siya ang naging sentro ng bagyo? Mga kawok, si Elizalde Zaldy Co, dating Ako Bicol Party List Representative, ay hindi basta politiko. Siya'y parang yung matagal ng tagong bayani sa comics o baka kontrabida. Noong November 14 to 16, 2025, naglabas siya ng tatlong video na nag-viral na parang K-drama. Sabi niya, ako ang nag-deliver <coughs> ng 100 bilyong piso na insertion sa 2025 budget.
Direkta sa bahay ni President Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. At hindi yun basta usapan. May photos pa ng maleta, dates at detalye na parang CSI episode. Ayon sa kanya, 25 billion ang kickback para kay BBM at higit pa para sa iba, factual. Oo ha, kinumpirma ni Senador Ping Lacson ang insertions. Totoo yung 100 bilyong piso, pero hindi si BBM ang tumanggap ng pera. Pero bakit ngayon? Dahil nga, sinabi ni Zaldy, pinagbantaan siya ni Romualdez. Nagsabi, manatili ka sa abroad para hindi ka ma-scapegoat. Brave. O, self-preservation mga kaibigan. Sa akin, si Zaldy ay hero. <coughs> Nag-expose kahit na sa abroad habang iba ay nagtatago sa likod ng press releases. Shoutout sa kabataan. Ito ang lesson. Huwag matakot sa sistema. Gamitin ang social media para sa tama. Panoorin natin ang clip ni Zaldy. Nakikita niyo ba yung takot sa mata niya? Yun ang tunay na kwento ng korupsyon, hindi sa Malacanang, kundi sa mga tahanan ng ordinaryong Pilipino na nawawalan ng pondo para sa baha. Okay. Ay, nako mga kaibigan, ngayon pag-usapan natin <coughs> ang meat ng issue, ang 100 bilyong pisong budget insertion sa Bicameral Committee. Bakit ito malaking deal? Kasi mga kawok, ito'y hindi basta dagdag. Ito'y nawawalang pera ng taong bayan. Ayon sa mga report mula sa Inquirer at Philstar, si Zaldy ang nag-facilitate. Pero sinabi niyang direct order ito mula kay BBM at Romualdez. 50 billion pesos sa unprogrammed funds under Office of the President. 80 billion pesos sa DPWH para sa flood control na hindi umubra sa baha ng taon na ito. At yung 56 billion <coughs> na DPWH Boys Scam, direkta raw sa bulsa ni BBM. Ang ombudsman ay nag-file ng graft case laban kay Zaldy noong November 21. Pero bakit hindi pa si BBM? Dahil daw walang ebidensya o baka kulang sa political will. Parang poker game ito ha. Si BBM ang dealer, si Zaldy ang nag-bust out, at tayo mga manunood na nagbabayad ng buy-in gamit ang taxes natin. Si Imee ha, hintayin natin. Pero sa tingin ko, ito'y pattern ng Marcos admin. Ha? Promises ng bagong Pilipinas, pero delivery ay lumang korupsyon. Para sa mga OFWs, kayo nagpapadala ng remittance na 2.5 trillion pesos taon-taon. Bakit ba hindi napupunta sa tunay na proyekto, hindi sa maleta? Tignan natin ang timeline ha. November 14, unang video ni Zaldy. November 16, INC rally at biglang boom, no? Si Imee ha, mga kaibigan. Ay, nako po. At si Senador Imee Marcos ang ate na hindi natatakot sa kuya. Noong November 17 sa INC rally, sinabi niyang nahiya na si Zaldy, eh yung iba, mahiya naman kayo. Eh, Hindi yun basta, she called out the First Family as drug addicts mula pa noong martial law era. Cocaine daw ang dahilan ng flood of corruption. Bakit siya bayani? Kasi sa gitna ng family war, she chose the people. Ayon sa Manila Times, ito'y distraction tactic laban sa budget scam. Pero para sa akin, si Imee ay whistleblower din, risking the family name para sa katotohanan. Shout out sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Kayo ang nakakaalam ng totoong kwento sa rally. Salamat sa pagbabahagi. Si Imee ay parang yung matandang ate na nagwawash ng dirty laundry sa publiko. "Kuya, hindi ka na malinis." Pero seryoso ha, ito'y call for accountability para sa kabataan sa US at Canada. Ito ang lesson, family muna pero bayan pa rin ang una. At ngayon, ang bida ng gabi o anti-bida, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang November 24 press con, ha? Sabi niya kay Zaldy, "Umuwi ka, haharapin mo ko." At kay Imee, yung babae sa TV, hindi ko kapatid. No? Critical ba? Oo ha, kasi ito'y deflection. Bakit hindi siya nag-a-address ng 100 bilyong piso? Bakit resign lang kay ang Bersamin at Pangandaman? Pero walang proof sa kanya. Ayon kay Ramon Tulfo, lame duck na si BBM na wala ng moral ascendancy. Walang denial ng insertions, only challenge na walang oath. Parang school bully ha, harapin mo ako pero siya ang may hawak ng batuta. Para sa OFW sa Australia at UK, kayo ang nagbayad ng tuition ng dynasty na ito. Deserve ba ninyo ito? Okay, ang pattern ng admin ha, flood control scam, 56 billion pesos sa bulsa at ngayon family feud. Ito ay hindi coincidence, ito ay systemic failure. Shout out sa Germany at Japan, kayo ang modelo ng clean governance. Bakit hindi natin gayahin? Mga kawok, resign na. Bersamin, Pangandaman, even DepEd Undersecretary. Pero bakit hindi si BBM? Dahil siya ang source. Ito'y nagiging house plot with Imee at Zaldy as catalyst. Para sa ekonomiya, 100 billion pesos na nawala. Imagine kung sa education o health. Ano ang gagawin mo kung ikaw si Zaldy? Comment down below. Okay, shout out sa Hong Kong, UAE, Italy. Kayo ang ating Global Pinoy. Mag-share ng kwento ninyo sa comment section. Okay, ngayon ha, Q&A. Bakit si Imee nag-expose? Dahil sa desperation ng admin. Totoo ba ang drugs? Walang proof, pero ito'y symptom ng dysfunction. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan. #WokwithLan. Mabuhay ang Pilipinas.